Rankings mga celebrity kung marry or kill or ew. Cheres. Pero bago yung mag-outfit check muna tayo, syempre paano nyo makikita? Eh, tignan nyo kaaga-aga, o nakaporma kaagad ako. Tignan nyo kasi. Ayan o, tignan nyo kasi. Maumaga, lalarga na naman ang taong Ines. Outfit. Mamaya magsasapatos ako, hindi muna ngayon kasi mainit pa. Mamaya na lang kapag aalis na kami. Oo, hulaan nyo nga kung saan kami lalarga ngayon. Cristiano Ronaldo. Ronaldo Pedaca. Pinili ko talaga yung ditong background para makita nyo tong something na bulaklak na yun. Ang ganda niya kasi, guys, oh. Tapos may langgam pa talaga. Sinasabi ko, hindi ko to kilala pero magbabase na lang tayo sa looks niya, sa mukha niya. Pwede na, diyan na. Kim Kardashian, mukha ng imomorge. Tignan nyo kasing labi niya, oh. Puti na. Hindi imomorge tong tao na to. Yung ka sa ano? Diyan? Nahihiya ka pa eh. Dapat ginawa mo na lang violet. Kylie Jenner. Hindi ko kasi masyadong ano, hindi kasi ako masyadong pananood ng mga celebrity. So, ayan, basta nakikilala ko lang sila through TikTok, ganon, social media. Kaya, minsan nakikita ko din sila, pero hindi ko sila pinapanood. Wala ka na doon. Diyan ka. Dwayne Johnson, hindi ko siya bet kasi sobrang tanda tapos ang kintab ti ang Barack Obama. Yan, Sir Barack Obama. Hindi ko alam to kung president ba to ng US? Kasi bakit nandun siya sa ano, sa upuan? Keme lang, dyan ka lang. Sorry po. Wag nyo. Taylor Swift. Ito, favorite ko yung song. Yung pinaka-favorite ko na song niya yung Cardigan. Kasi ano pa siya, parang sad song na para bang napaka-interesting. Dito ka na lang. Justin Bieber, wow! Ito si Justin Bieber, sobrang childhood, ano ko to, childhood favorite celebrity. Kasi ang ganda nung kanta niya, yung "Let Me Love You, Let Me Love You." Lalo na yung ano, yung kabataan niya. Kasi ngayon, parang ano, hindi ko alam kung ilang taon na to ngayon. Teka lang, search ko. Alo, mali pala, ang bobo. Mali. Si DJ Snake pala yung kumanta ng Let Me Love You. Tapos si Justin Bieber yung Stay, yung mga ganon. Alo, so, <laughs> akala ko 31 years old na siya ngayon. Akala ko kasi siya yung kumanta ng Let Me Love You eh. Si DJ Snake pala. Pero okay lang. Ganyan. Diyan ka na lang sa number 2. Emma Watson. Ito siguro yung nagpauso ng Watson Supremacy. Ay, hindi Supremacy. Hindi ko po to kilala. Pero okay lang. Ganda naman siya. So dito na lang, hindi naman niya itatapon. Elon Musk. Sorry, kahit mayaman ka. Hindi, syempre kahit mayaman to. Ilalagay ko to sa number 1. Mayaman to eh. Paano kung binigyan ka ng hindi na magmumukhang pera. Ay, magbabase nga tayo sa mukha. Hindi tayo magbabase kung anong personality niya, kung mayaman ba o mahirap. Diyan ka. So, kung bibigyan mo akong pero si Beyonce, alam mo, favorite na kanta ko nito, yung ano, yung Two Hands to Heaven ba yun?
Yung ilong ko, pumasok yun yung Diyan ka na lang sa number 1. Flex ko lang yung, ano tawag nito? Hindi ko, dalawa na ang langgam, dalawa na. Kanina, isa lang. Bahala kayo. Tipon-tipon kayo diyang lahat. Ayun lang muna for today's video. So, base sa aking mga rankings, ito yung mga opinion ko na para sa akin. Okay, bye-bye. Ala, para ako naka-filter. Oh. Tignan nyo guys, oh. Para ako naka-filter. Pero totoong ano yan, na totoo. Tignan mo, filter. Filter ang atake.